Dahil sa walang humpay na operasyon ng pulisya laban sa kriminalidad at pakikipagtulungan sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan, nasabat ang mahigit ₱900,000 halaga ng iligal na mga sigarilyo sa ikinasang anti-smuggling operation ng PNP at Philippine Coast Guard sa bayan ng Bataraza, Palawan. Magbabalita dyan si Patrolwoman Sarah Jane Estabilio.
Kaya nga abot sa ₱910,000 na mga ilegal na sigarilyo ang nasabat ng mga tauhan ng Bataraza Municipal Police Station at ng Coast Guard Station Southern Palawan sa Barangay Marangas, Bataraza, Palawan nitong Pebrero taong kasalukuyan. Ito'y matapos makatanggap ng impormasyon ng tanggapan ng Bataraza Municipal Police Station na may kaugnayan sa karton-karton na sigarilyo sa lugar. Agad nagsagawa ng joint operation ng grupo ng Bataraza Municipal Police Station at Philippine Coast Guard sa lugar kung saan nadiskubre ng mga ito ang nasa 65 na karton ng sigarilyo sa labas ng isang bodega sa naturang barangay. Subalit wala nang nadatnang mga suspek sa lugar. Kaugnay niyan, agad itong kinumpiska ng grupo kung saan ililipat ito sa pangangalaga ng Bureau of Customs. Habang nagpapatuloy pa ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad para matukoy ang nasa likod ng nasabing smuggling activities. Mula dito sa Calapan City, Oriental Mindoro, ako po ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Sarah Jane Estabilio, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.